Nahuli na ng mga otoridad ang sospek sa pagpatay sa isang mag-ina sa Taguig. May live report si Ian Cruz. Ian?
Yes, Jiggy, crime of passion. Ito ang anggulong inilutang ng Taguig Police sa sanhi ng pagpatay sa mag-inang kinilalang si Jonalyn Ganciao alias Gigi, 27 anyos, at 4 na taong gulang na anak niyang si Gwen Angel. Natagpuang patay ang mag-ina kahapon ng umaga sa Lower East Ramp ng Barangay Fort Bonifacio, Taguig, na paglilinaw ng Taguig Police, hindi raw sakop ng Bonifacio Global City. Selos umano ang namayani sa kinakasama ni Ganciao na si Danny Belonoac, 45 anyos at isang construction worker, kaya nagawang mapatay ang kinakasama at anak nito. Hindi anak ng suspect ang bata. Alas 10 ng gabi ng Miyerkules nang huling makitang buhay ang mag-ina. Ayon, Jiggy, sa minor de edad na saksi, ang suspect ang nakita niyang kasama ng mag-inang biktima. Ayon naman sa Taguig Police, nauwi sa mainit ng pagkatalo ang pag-uusap na iyon ni Belonoac at ni Ganciao. Sa GMA News naman napanood ng kasera ng mga biktima ang tungkol sa sinapit ng mag-ina na halos 2 buwan pala nangungupahan sa kanila sa Mini Park, Barangay Fort Bonifacio. Noong Miyerkules bandang alas 11 ng gabi raw niya nakitang umuwi si Belonoac. Nakumpirma ng kasera na border niya ang mga biktima na magsadya siya sa Our Lady of Loreto Funeral Service. Kaya naman inalerto na nila ang mga tanod at pulis at agad niyang nasukol itong si Belonoac. Pag-amin ng suspect, nakita raw niya raw may kasamang lalaki ang kinakasama niya kaya niya nagawa ang krimen. Pero Jiggy, hindi niya inaamin yung pagpatay sa batang anak ng kanyang kinakasama. Ipinagharap na ng reklamong 2 counts of murder ang suspect sa Taguig City Prosecutor's Office. Jiggy?
Ian, nabanggit ba nitong suspect kung meron siyang kasama gayong hindi niya inaamin na siya rin yung nakagawa nito dun sa bata na kasama nung nanay?
Tama yan, Jiggy, no? Puro pagtanggi lamang yung kanyang sinasabi nung tinanong namin, no? Sinabi lang niya na yung kanya lamang daw napukpok ng bato sa ulo yung nanay ng bata. At yung bata naman daw ay iniwan daw niyang buhay, Jiggy, hindi daw niya ginalaw itong bata. Pero nung tinatanong namin siya, no, kung sino ba yung maaring pumatay dito sa bata, sinabi niya nga wala raw siyang kinalaman doon. Wala rin siyang nabanggit, Jiggy, kung may kasama siya doon sa crime scene o mangyari ngayong krimen. Pero Jiggy, yung binabanggit naman sa atin ano, nung 14 anyos sa saksi na huling nakakita dito sa mga biktima at suspect alas 10 ng gabi ng Miyerkules, ay sinasabi niya mag-isa lamang itong suspect at kausap daw itong kanyang kinakasama na tila nga masama daw yung loob ng lalaki, Jiggy.
Yun lang yung nabanggit niya dito sa pangyaring ito, talagang selos lang.
Selos, so, Jiggy, dahil may mga pruweba daw siya, no, na Like sinabi niya, Jiggy, na meron daw siyang nakita nga sabon, ano, mula daw ito sa isang hotel na nakuha raw niya, no, sa kanilang kwarto, eh, hindi naman daw sila nagpupunta roon. At yun nga, Jiggy, sinasabi rin niya, no, na nakita umano niya na namamasyal sa isang lugar sa Taguig itong kanyang kinakasama, kasama yung isang lalaki. Kaya naman na selos, ano, yung kanyang dahilan, yun yung kanyang binabanggit, ano, kaya niya napatay yung kanyang kinakasama. Pero hindi raw niya talaga ginawa ng masama yung bata na anak nung kanyang kinakasama, Jiggy.
Maraming salamat, Ian Cruz.